Alis mo, Day!
Sige!
Tara, sa cellphone. At marunong kasi!
Ah, di ba?
Oo.
Oo.
Nasaan na kasi Baysok ay hapon na? Naku. Oh, saan ka ba nanggaling?
Diba, ba, kumuha ko ng kawayan.
Bakit?
Mamiwas ako sa ano? Doon sa ano, sa may ha?
Bakit may COVID ngayon?
May tubig doon. Madami kaya ang hito doon. Oo nga. Ito na nga lang na kinuha ko eh.
Ang laki naman ng iyong pamiwas.
Ayos na yan. Para malaki din ang mahuli.
Ano ko sa'yo?
<laughs> Mamaya, hintay mo na lang ako dyan.
Sige.
Oh.
Damihan mo ng dala ha.
Oo.
Sama ni Bay. Day, ano?
Ay, ito pala. Si Day!
Ay.
Day!
Ay, dumating pala si Kuya Panot.
Oo.
Bakit?
Asan si Baysok?
Ay, mamiwas daw dun sa pispan.
Sa Pispan?
Oo, at marami daw ngayong COVID dun.
Sunod tayo doon, pre?
Alam mo yun?
Oo.
Tara!
Tara.
Baka kuha tayo mapulutan mo ya.
Ayun, puntahan ninyo.
No?
Oo. Tara.
<laughs> Tara na!
Dito tayo dumaan. Pag ganun.
Tara, tara! Alis mo, Day!
Sige!
Tara sa cellphone. Kami sa Baysok eh.
Aha.
Wala si Baysok.
Malapit lang naman yun dito.
Ayan?
Oo, dyan lang sa baba, oh.
Lagi na tayo pumunta dito?
Oo.
Ay, marami ko at Baysok. Dandahan lang, madulas.
Oo nga eh.
<laughs> Ay, nga eh.
Sana marami ng huli yun, pre. Papulutan yun, ayos.
Ihaw, no?
Oo, ihaw, nahito.
<laughs> Uy!
Oh, dandahan.
Dandahan lang!
Ayun si Bay, oh.
<laughs> Uy!
Pre! Uy!
Oy!
Ano dyan?
Dami ka ng huli?
Dumating pala si ano?
Oo!
Oo, ayun, oh.
Pre, dumating ka pala?
Hinahanap pa namin dun eh. Ito pala sa...
Nasa ayos.
Kaya pa rin tao?
Kanina pa, ang lalaking tilapia pre dito.
Oo nga, oh, ayun, oh.
Yan oh.
Kaya ko na.
Dami.
Tagal ako bibit eh.
Baka busog, kaya...
Kaya nga.
Oo.
Ano ba pain mo?
Bulate nga eh.
Ay, putik na eh.
Pero manlalaki.
Kaya nga, oh, ang dami, oh.
Yun, yun, yun.
Ayos na, ayos yan oh. Eh, oh, tama mo, kinikibit na oh. Oh.
Kaya nga, eh.
Yung mga malaki! Yan!
Oh. <laughs> Ano?
Hindi ka marunong kasi!
Ah, di ba?
Oo.
Oh.
Ako!
Oh, mamaya. Oh, andito ka na naman eh. Kararating mo lang, makikialam ka na naman.
Hindi ka marunong kasi!
Ang sinasabi ko sa'yo.
Ayan, ayan, oh! Ganyan mo kasi.
Wa, mamaya.
Hindi, dito mo, dito.
Ah, mamaya. Ay, huwag kayo magulo.
Ayan, oh, madami, oh. Ayan, oh, dito mo.
Ayun!
Tignan mo, kinikibit talaga.
Abre,
Mamaya, ang gulo man naman. Si Panot naman kararating ay,
Hindi na!
Lagay.
naman.
Ako nga!
Ay, sinasabi ko.
Ay! Hindi kasi marunong eh! Uy!
Ano ba no?
Sikaw kasi!
Wala na.
Wala sa ayos!
Sikaw niya ako!
Sabi ko na nga pa eh, putrik Sam.
Wala na, wala na tayo mahuhuli yan.
Sikaw na ako ba? Ito na!
Disgrasya talaga ang inaabot ko pag kayo kasama ko eh. Kaya ayaw ko kayo kasama eh.
Ay, sikaw na lang sa'yo!
Ikaw ang agaw.
Wala kayo sa ayos talaga eh.
Alam mo kasi sabi ko kung saan kasi may
Wala na pati yung isda.
Wala na. Dito sana marami, kaya gaganon ko yung ano eh.
Putik na yan talaga kayo.
Nung malaki doon ko na nakita ko dalawa oh!
Sus.
Ay, ba't sumunod pa kayo dito?
Ito eh.
Malas naman kayong dalawa.
Oh, ikaw! Ino ka namin eh, siyempre, namiss ka namin eh!
Miss ka nga yung luko ka.
Ay, ito si Kuro! Si Kuro tulong sa'yo! Ako ba? Bago!
Ayos kayo ay.
Si Kuro tulong sa'yo!
Sabi mo kasi puntahan natin yan eh.
Eh, ikaw!
Ikaw talaga Panot, kahit kailan talaga, ang dami mo.
Ah.
Pero ikaw na tulong sa kanya!
Ay, hindi ako nagtulak dyan.
Kararating mo lang dito eh.
Ikaw ang katabi niyan.
Para kang
Si Kuro ba?
Yung biwas, yung biwas lang ang kinukuha ko sa kanya.
ayos.
Wala na tayong mga ano dyan.
Ay, ko dito kanina, tahimik ako dito mag-isa.
Eh, ito naman kasi, balay sa akin yung punta rito eh. Tara, Kuro na!
Tahimik pa kayo.
Tara!
Eh, si Panot na kaya eh.
Hinanap ka na namin eh!
Walas di kayo sa akin.
Hinanap ka namin!
Sabi ko sa inyo eh.
Ito siguro kasi,